Hey guys, what's up? Aaron here, and on this video, aalamin natin yung uh, totoong rules about dun sa kinabit kong uh, plate cover na inalis ko rin naman. Pero at least andito tayo ngayon sa L T O, papa-renew tayo ng ating car registration and uh, tanungin natin si sir na mag-i-inspection itong sasakyan about dun sa car plate na yon. Okay? Ayan, nag-inspect siya dun sa sasakyan na nasa harap natin. Tayo yung next.
Sir, meron kang early warning device?
Sir! Ah, meron sir, nasa likod. Ito yung ganito sir, approve ba to?
Wag, bawal daw.
Ah, bawal to. Oo, sige.
Yung likod lang, pero ito. Kasi yung iba, halos nagdudumi na.
Ito sa harap. Oo, hindi tinalis.
Ayaw naman linisin. Eh, hindi na readable.
Okay.
Eh, oh, may violation niya.
Pero may huli yan pag ano, kinabit. Okay, sige. At least malinaw.
Kasi sabi sa memo, bawal daw.
Oo, bawal. Yun nga nasa memo eh. Sige sir, thank you.
Early warning device mo, meron?
Opo, sa likod.
Nasaan?
Alright, so yun na nga guys. Sinagot na ni sir na nag-i-inspection na kayo bahala kung gusto nyo maglagay. Pero base daw dun sa memo na L T O, kahit clear yan, may huli daw talaga. So, okay. Nagamit naman natin siya ng more than a year. Hindi na natin siya install. Dahil na-clarify na natin from L T O mismo, bawal maglagay. Alright, so yun lang po. Thanks for watching. See you on the next one. Bye now.